Sa pagkakataon ito, alamin po natin ang uh, sitwasyon sa lungsod po ng Maynila kaugnay po sa Undas. Nasa kabilang linya ang tagapagsalita ng Manila Police District, si uh, Major Philip Ines. Magandang uh, umaga po, Major Ines. Welcome po muli sa D W I Z L U Channel twenty-three. Drew Nacino po, Major.
Yes, uh, Sir Drew, isang makulimlim ngunit mainit na pagbati mula sa Manila Police District. Ganun din sa mga nakatugaygay sa inyong programa ngayon.
Opo, salamat po, Major, sa inyo pong pagpapaunlak. Kumusta po ang uh, sitwasyon sa Kamaynilaan at uh, of course, ang uh, paggunita po natin sa Undas? Kamusta po yung security and preparations?
Handang-handa po, uh, Sir Drew, yung uh, Manila Police District dyan, kung saan nga po, nandito ako ngayon sa Manila North Cemetery at uh, nakita natin yung latag ng seguridad natin. Walang anumang kaganapang pumupukaw sa aming kamalayan. Mahigit uh, five hundred M P D personnel dito lang yan sa Manila North Cemetery. At meron pa tayong ibang binabantayan katulad ng uh, South Cemetery, La Loma at saka Chinese. May kabuuan tayo na mahigit isang libong M P D personnel. Hindi pa po kasama dyan yung ating mga force multiplier, yung mga N G O natin, and other uh, government, local government agency na tumutulong sa atin taon-taon.
Alright. So, meron na ho ba tayo as of today kung gaano na ho karami yung mga bumibisita po dyan sa Norte, uh, Major?
Ngayon, uh, sir, as of uh, six A M, meron lang tayo na itala dito na uh, one hundred fifty, pero uh, tuloy-tuloy po yung uh, pagdalaw ng ating mga kababayan.
Opo.
Kahapon po, uh, naitala po natin na yung uh, mahigit uh, kumulang na thirteen thousand na mga kababayan natin ang uh, bumisita po dito sa pinakamalaking himlayan dito po sa lungsod ng Maynila.
Opo, so ina-expect ko natin na mas marami ang uh, bibisita, lalo kasi nataon na, Major, weekend ang Undas.
Tama po kayo, Sir Drew. Yun po in-expect natin. Kasi nung nakaraang taon po, nakapagtala po tayo ng uh, mahigit uh, one point five million. Dito lang po yan sa Manila North Cemetery at hindi pa po kasama yung iba pa po nating datos.
Wow.
Galing pa po doon sa iba nating mga sementeryo na binabantayan po natin dito sa lungsod ng Maynila.
Alright. So, kumusta, bukod ho siyempre sa Norte, uh, meron pang uh, Manila South Cemetery, though yun ay nasa bandang uh, Makati pero part pa rin ho ng Maynila ho yun, di ho ba, Major? Kumusta naman ho doon?
Yes, uh, generally peaceful po at wala naman po tayong uh, anumang kaganapan pong naitatala pa na pupukaw sa aming kamalayan. Nailatag po natin ng maayos yung ating uh, seguridad dyan kung saan nga po yung mga pulis natin dito makikita po to sa mga entrada ng uh, mga himlayan.
Opo.
At uh, yung tinatawag po nating pagpapataas ng presensya ng ating mga kapulisan, ito po ay nagdudulot ng kapanatagan sa ating mga kababayan.
Wala ho ba tayong namo-monitor po na anuman pong uh, anumang uh, security threat dyan po sa lungsod ng uh, Maynila, uh, Major?
Sir Drew, wala po tayong uh, natatanggap na anumang banta. Pero sabi nga po, kung meron man po tayong uh, ganun man po, kung meron tayong matatanggap dyan, maliit man po o malaki, hindi po natin ito ikikipit balikat. Magkakaroon po agad tayo ng assessment and evaluation.
Ah, sir, doon ho ba sa loob po dito, halimbawa ito pinakikita po namin itong uh, Manila North sa uh, Cemetery, uh, pat, meron ho ba kayong mga ipinakalat ho din ng mga civilian na uh, police?
Tama kayo dyan, Sir Drew. Uh, pagdagsa po ng mga tao, uh, magkakaroon po tayo dyan ng deployment ng mga tinatawag nating sekreta o yung ating pong mga naka-plain cloth na pulis para i-blend natin dun sa dagsa ng mga tao para mabantayan pa natin yung ating mga kababayan na pumupunta po rito.
Ah. Mm-hmm.
Alam naman po natin na may mga tao talaga minsan nag-iisip na manamantala at yun po ang uh, binabantayan natin dito.
Oo, totoo.
At uh, gagawin po natin yan taon-taon na nilalatag po natin ng maayos yung seguridad. At kung mapapansin nyo, well organized po, nandito po yung makikita nyo yung mga pulis natin. At hindi lamang po sa labas, kundi pati po sa loob ng mga sementeryo. Dito po sa Manila North, meron po tayong anim na police assistant desk sa loob mismo po ng Manila North Cemetery.
Yun.
Kung saan, kung kakailanganin po ng ating mga kababayan, pwede po silang lumapit dyan at bibigyan po agad sila ng uh, kagyat na tugon. At kung sakali naman po na wala po agad silang makita, gamitin po nila yung numerong nine one one. Very effective po ito. Gumamit po sila ng numerong nine one one, i-dial po nila to at darating po ang uh, yung pulis nyo sa, lima, sa loob po ng limang minuto.
Opo, linawin lamang po natin, Major, ha, yung entry at exit point dyan lang po sa may uh, ba, yung malapit sa Chinese uh, uh, Chinese uh, General Hospital, pati yung dun sa may uh, A. Bonifacio, tama ho ba?
Yes po, tama po kayo, uh, Sir Drew. Ito po yung ginagamit natin. Ito naman po, ginagamit natin basic security measure po.
Yes.
Isa lang po yung pasukan, ay isa lang din po yung labasan para po yung ating mga kababayan ay mabantayan po natin.
Yung, kasi yung sa may pader dun sa may A. Bonifacio, uh, wala na ho bang umaakyat dun, uh, Major?
Yes po, pinagbabawal po natin yan kasi katulad po ng binanggit natin, security risk po yan kung may iba pa po silang access dito. Ang sa atin po dito, ito lang po yung uh, pasukan natin, entrada po natin. Dito makikita nyo mismo sa harapan, katabi po ng uh, Chinese uh, hospital. Ito lang po yung pasukan natin dito at dito rin po sila lalabas.
Alright. Yung mga kalsada naman po, uh, Major, kumusta naman po yung mga saradong kalsada? Meron bang nadagdag sa listahan po ng mga saradong kalsada o as usual, uh, ganun pa rin?
So doon ay post na po natin itong ating mga, yung ating traffic advisory para po maging gabay ng ating mga kababayan. Ano po ba yung mga kalsadang uh, isinara at uh, alternatibong magagamit nila at kung saan po sila pwede nga pumarada.
Aha.
Maaga po natin itong ipinost sa ating uh, official social media account, yung Manila Police District at saka yung M P D P I O para po maging gabay ng ating mga kababayan.
Opo, bukod ho sa sementeryo, kumusta naman po yung pagtutok po ninyo doon po sa mga transport terminal, lalo dyan sa may uh, bahagi po, yung mga bus terminal dyan po sa Maynila?
Yes, Sir Drew, kung ano po yung ginawa nating pagbabantay nung nakaraang taon, kung, uh, kung saan po naitawid natin ng maayos. Ganun din po yun. Yung may mga bus terminal po tayo dito po sa lungsod ng Maynila, yung malalaki pong bus terminal dito, matatagpuan po yan dito sa may area ng Sampaloc.
Yes.
Kung saan po may makikita po tayo mga police assistant desk. At yun naman po sa mga maliliit dyan, makikita niyo naman po, yan po ay pinapatrollan ng mga pulis natin para pataasin po natin yung presensya ng ating mga kapulisan.
Opo, wala ho ba tayong mga ine-expect po na may sasabay, baka biglang may mag-rally, uh, Major, uh, lalo na naka, nakaraan, di ba, September uh, twenty-one, tapos may kinakasa pa na November thirty, mas malaki na kilos protesta na ikakasa, uh, Major.
Yes, may mga antabay, may mga nakaantabay po tayong kwerpo ng uh, Civil Disturbance Management doon po sa mga lugar na binabantayan natin dito sa Maynila. Ganun pa man po, sabi nga natin, kahit na nakita natin na may mga ganito pong tayong activity ngayon, uh, meron po tayong mga naka-standby forces para kung sakaling kakailanganin po, madali po silang makatugon. At uh, doon po sa nabanggit nyo, kung sakali po may mga kababayan tayo na nagbabalak mag-stage uh, ng protest dito sa lungsod ng Maynila, ay patuloy po nating nirerespeto yung kanilang karapatan na magbigay po sila ng uh, kanilang uh, saloobin. Pero patuloy po nating pinapaalala sa kanila na ang karapatan po at kalayaan ay lagi may kaakibat na responsibilidad.
Mm. Opo, Major, baka meron pa ho kayo mga karagdagan pong panawagan sa ating po mga kababayan. Payo po, yung mga pupunta po sa mga sementeryo, yung mga magtutungo po sa mga transport terminal.
Yes, uh, Sir Drew, maraming salamat. Paalala po sa ating mga kababayan, yung pong mga hindi po pinapayagang dalahin dito sa mga himlayan sa lungsod ng Maynila. At pangalawa po, doon po sa mga magulang, yung magdadala po ng mga anak nila, palagyan po nila ng wrist tag dito. Meron po tayo sa entrada dito kung saan uh, lalagyan po ito ng contact number at saka yung pong pangalan po ng kanilang guardian at saka mga parents na magdadala. Just in case po na mawaglit itong mga bata, madali po silang malocate. At uh, nagpapasalamat kami, Sir Drew, kasi nga nakita natin yung ating panawagang publiko doon sa mga bagay na wag dadalhin dito. Nakita po natin kahapon, ang nakumpiska lang po natin pinagbabawal dito ay apat na piraso pong uh, sigarilyo.
Mm.
At uh, natutuwa po tayo doon. Ibig sabihin po, itong ating mga kababayan po ay tumutugon sa ating panawagan.
Sana tuloy-tuloy na nga ho yan, uh, Major uh, Ines. So, hanggang uh, kailan po kayo naka-alerto dyan sa Maynila?
Yes, palagi pong nakaangat ang aming kalasag at nakaumang po ang aming tabak dito po sa lungsod ng Maynila para bantayan natin ang ating mga kababayan. Magkakaroon po tayo ng deployment dito ng full, full force of deployment po hanggang November two at skeletal force naman po pagdating po ng November three.
Alright, marami pong salamat, Major Ines, sa inyo pong oras at magandang umaga po. Ingat po kayo. Good luck po, Major.
Maraming uh, salamat, Sir Drew, sa pagbibigay po ng pagkakataon. Sa ngalan po ng aming punong taga-timon, Brigadier General Arnold Evangelista Abad, makakaasa po kayo sa mabilis, nararamdaman at dekalidad na serbisyo para po sa Manileño. Sa kalmadong umaga po.
Alright, isang kalmadong umaga rin si uh, Major Philip Ines, ang tagapagsalita po ng Manila Police District.